Mimi, Mimi, tignan mo, Mimi, tignan mo, Mi. Ano yan? Usok? Tignan mo. Alam, may gosh, ano yan? Hindi ko nga alam eh.
Ilang beses nang may nai-upload na ganitong video sa internet. Ngunit ano nga ba ang misteryosong usok na ito na bigla na lamang lumitaw sa kalangitan? Sa ating video ngayon ay tutuklasin natin ang ilan sa mga kahanga-hanga at mga likas na pangyayari mula sa kakaibang eksena sa kalangitan hanggang sa mga kamanghamanghang pangyayari sa katubigan. Sama-sama tayong mag-explore sa kagandahan ng kalikasan at sa misteryo nitong taglay. Kaya sagot ko na ang panibagong kwentuhan dito lang sa Channel for Everyone. Number 8. Ice Circle Phenomenon. Ang ice circle phenomenon ay isa sa nakamamanghang phenomena na maaari nating masaksihan. Makikita ito sa mga lugar na may malamig na klima at may mabagal na agos ng tubig tulad ng ilog at mga sapa. Pero paano nga ba nabubuo ang mga yelo na ito? Nag-uumpisang lumitaw ang mga perpektong bilog na ito kapag ang malalaking piraso ng yelo ay nabiyak at lumutang sa ibabaw ng tubig. Ang pag-ikot ng ice circle ay pangunahing dulot ng agos ng tubig. Habang dumadaloy ang tubig sa paligid ay lumilikha ito ng isang rotational force na nagpapagalaw sa yelo na parang isang carousel. Sa patuloy na pag-ikot ay nagiging perpekto ang hugis ng yelo na talagang nakakamanghang halimbawa ng husay at galing ng kalikasan. Maaaring mag-iba ang laki ng mga bilog na yelo mula sa ilang talampakan hanggang mahigit sa 100 talampakan ang diametro. Depende sa laki ng anyong tubig at sa mga kondisyon kung saan ito nabuo. Katulad ng ice circle na ito na lumitaw sa China. Nagsilbi itong atraksyon sa mga taga roon at makikitang sumasakay pa ang mga turista sa ibabaw nito na parang isang rides. Habang tumataas naman ang temperatura, ang ice circle na ito ay matutunaw din kalaunan. Number 7. Giants Causeway. Tunay na ang kalikasan ay parang mga arkitekto dahil maniwala ka man o sa hindi, ang nakikita nyo sa larawan ay hindi gawa ng tao. Ang Giants Causeway ay matatagpuan sa hilagang silangan na baybayin ng Northern Ireland at kilala sa mga natatanging hexagonal basalt column nito. Ang mga hanay na ito ay nabuo sa pamamagitan ng aktibidad ng bulkan mga 50 hanggang 60 Milyong taon na ang nakakalipas sa panahon ng Paleogene period. Ang mga column o haligi nito ay nabuo habang ang lava mula sa mga pagsabog ng bulkan ay mabilis na lumamig sa oras na madikit ito sa tubig ng North Atlantic Ocean na nagreresulta sa mga hexagonal na hugis. Sa paglipas ng panahon, ang mga erosion ay higit na hinubog ang column na ito na isa na ngayong sikat na destinasyon dahil sa natatangi at nakamamanghang geological formation. Number 6, methane bubbles. Ang methane bubbles ay tumutukoy sa paglabas ng methane gas mula sa ilalim ng tubig na kadalasang nakikita sa mga lawa, karagatan o maging sa mga palaisdaan. Ang kakaibang anyo ng mga nagyelong bula katulad sa Lake Abraham sa Canada ay nagresulta lamang ng isang natural na proseso ng pagkabulok. Lumilitaw ang mga bula ng yelo kapag nagsimulang mabulok ang mga halaman at mga sanga ng puno sa ilalim ng lawa. Sa prosesong ito, inilalabas ang methane gas na lumilikha ng mga bula sa tubig habang bumababa ang temperatura sa mga buwan ng taglamig. Ang mga bula ng methane ay nakukulong sa yelo at nagiging suspendido sa ilalim. Ang mga nagyeyelong bula na ito kapag nagsama-sama ay lumilikha ng isang nakamamanghang tanawin na gawa ng kalikasan. Number 5, fire rainbow. Ang rainbow o bahaghari ay hindi na bago sa atin, pero mayroon ding kakaibang bersyon nito na hindi pangkaraniwan. Ito ay tinatawag na fire rainbow at ito ay parang apoy o isang phoenix sa kalagitnaan ng paglipad. Ngunit ano nga ba ang sanhi ng nakamamanghang phenomena na ito? Ang fire rainbow ay lumilitaw kapag ang sikat ng araw ay pumasok sa isang espesyal na cloud formation at sa isang specific na anggulo. Ang phenomena na ito ay madalas na nakikita sa cirrus clouds, mga high altitude na ulap na binubuo ng mga ice crystal. Ang mga fire rainbows ay isa lamang halimbawa kung paano nakikipag-ugnayan ang liwanag sa mga kristal ng yelo sa kapaligiran sa ilalim ng partikular na kondisyon na lumilikha ng maganda at pambihirang optical display. Number 4, penitente. Ang mga penitentes ay isa lamang sa mga natatanging snow at ice formation na matatagpuan sa mga mataas na lugar tulad ng bundok ng Andes. Ang mga penitentes ay matataas, manipis at matatalim na niyebe na nililok o hinugis ng init ng araw. Habang tinatamaan ng araw ang niyebe, sa halip na ito ay malusaw, ay nagiging singaw o vapor ito Nangyayari ito sa pamamagitan ng proseso na tinatawag na sublimation. Sa una ay makinis ang ibabaw ng niebe, pero sa paglipas ng oras at araw ay nagkakaroon ng mga lubak, burol at mga hollow. Habang ang ibang bahagi ay nakatutok sa sikat ng araw, nakakatulong ito upang mapabilis ang proseso kung saan nagresulta ito sa nagyayelong mga haligi ng niebe at nagtataasang mga spike. Number 3, Pele's hair. Maniwala ka man o sa hindi, ay lava mula sa bulkan ang iyong nakikita. Ang Pele's hair ay isang volcanic phenomenon na ipinangalan kay Pele, ang diyosa ng mga bulkan sa Hawaii. Ito ay tumutukoy sa manipis na hibla ng volcanic fibers na karaniwang ginto o kayumanggi ang kulay. Ngunit, paano nabubuo ang mga ito? Ang Pele's hair ay nabubuo mula sa lava, partikular mula sa nalusaw na bato na inilabas sa panahon ng pagsabog ng bulkan. Habang ang lava na ito ay inilalabas sa hangin, ito ay dumaranas ng mabilis na paglamig at solidification. Sa ilang mga kaso, ang lava ay naglalaman ng mga gas sa bubbles. Kapag ang mga bula na ito ay pumutok, maaari nilang iunat at pahabain ang mga hibla na ito na parang mga buhok. Number 2, Black Ring Smoke. Ilang beses nang may nai-upload na ganitong video sa internet. Ngunit ano nga ba ang usok na ito na bigla na lamang lumitaw mula sa kalangitan? Ang Black Ring Smoke o Black Ring UFO ay minsan nang namataan sa iba't ibang panig ng mundo maging dito sa Pilipinas. Karaniwang makikita ang itim na usok na hugis bilog na lumilitaw sa kalangitan, na kadalasang nagdudulot ng pagtataka sa mga taong nakakakita nito. Ayon sa mga eksperto, maraming dahilan ang maaaring pinagmulan ng black ring smoke. Sa ilang kaso, ito ay maaaring dulot ng controlled burns o mga proseso sa industriya kung saan lumilikha ng mga smoke ring dahil sa partikular na mga kondisyon sa pag-release ng usok na hugis bilog. Maaari din itong maging sanhi kapag mayroong pagputok o pagsabog ng isang bilog na istruktura katulad ng smokestack. May ibang mga ulat naman na iniuugnay sa mga natural na pangyayari tulad ng kakaibang anyo ng ulap na lumilikha ng mga optical illusion kabilang na ang itim na usok na ito. Dagdag pa rito, may mga insidente rin na iniuugnay sa mga aktibidad ng militar o mga eksperimento katulad na lamang ng video na ito na naipublish mula sa Old Rhinebeck Aerodrome. Ang video ay nagpapakita ng isang pagsabog na na-trigger na siyang nagdulot ng isang malaking itim na ulap na lumitaw sa kalangitan. Habang tumataas ang usok, nagsisimula itong maging hugis bilog na maaaring makita sa kalangitan.
Number 1. Mountain Smoke Ring. Samantala, alam mo ba na maaari ding maglabas ng bilog na usok ang mga bulkan? Isa na siguro ito sa nakamamanghang phenomena na maaari nating mapanood dahil tila nasa isang vape exhibition ang isang bulkan kapag ito ay naglabas ng bilog na usok. Katulad na lamang ng Mount Etna na isang aktibong bulkan sa Europa. Agaw pansin ito nito lamang Abril ng kasalukuyang taon, hindi dahil sa pagsabog nito, kundi dahil sa mga puti at bilog na usok na inilalabas nito. Ang pambihirang phenomena na ito ay kilala bilang volcanic smoke ring ay maaari lamang mabuo sa isang pabilog na vent ng bulkan at nangangailangan ng kalmadong kapaligiran. Sa kabila ng tawag dito na smoke ring, ang mga bilog na ito ay hindi teknikal na gawa sa usok. Sa halip, ito ay gawa sa mga condensed na gas, kabilang ang singaw ng tubig na lumabas mula sa magma at sumirit mula sa vent ng bulkan. Ang volcanic smoke ring na tulad nito ay naidokumento sa iba't ibang panig ng mundo, ngunit isa rin ito sa mga phenomena na pambihirang makita. Kung nagustuhan mo ang ganitong klaseng video ay huwag kalimutang mag-subscribe. Pindutin mo na din ang bell icon para updated ka sa mga susunod nating mga video.